Tanggal yung sakit niya. Bali ganito sir, no? Kailan pa nangyari yan? Yung ano niya, may isang linggo, dalawang linggo?
Medyo ano na eh. 2 linggo. Ay, sorry. Ano po? Sige po, upo po kayo.
Sige. Kailan pa? Hello.
Mga ano, siguro mga isang buwan po.
Ay, isang buwan, anong mga naging sintomas po ng sakit niya?
Kasi pina-check up na po namin siya sa...
No findings. O, inumin niya, tatlong baso lang naman. Yung isang baso, iinumin yung dalawang baso po, ipangalo sa panligo niya para maano na rin po yung dumi, lalo na yung sa ari niya, no?
Opo. Opo.
Okay. Paano mo lang po siya doon. Hawak kamay lang, ganun lang sir, kahit ganun lang.
Opo, opo.
Sakit lang naman.
Nakalika na. Ah, Diana Rose.
Anong pangalan niya? Ay, nag-aaral na. Ay, di pa.
Hindi pa po. Kasi kapo 4-year-old niya pa lang eh. Malaking babae lang.
Sige, dito ka sir, dito ka lang, dito yung paa mo sir, saglit lang naman to.
Opo, sis.
Hawakan mo lang siya, kamay lang, kamay. Ayan, ganyan lang, ganyan lang, yan.
Ako, ikaw na kay Papa. Ako.
Tapusin lang natin to sir ha. Ito, sa sakit doktor, wala akong makita sa kanya. Pero yung laman lupa at saka palipadangin meron po.
Mm.
Babae.
Babae.
Babae ang gumagambala sa kanya. Pero alisin natin, saglit lang.
Opo.
Saglit lang na ha. Okay, galing ha. O, ano natin sir ha, ganyan lang, diretso lang. Ako nang mag-aalis sir para hindi ka na mahirapan, na? O ito sir ha, ayan, inano ko lang, binilog ko lang ha. Baka sabi mo kaya ako nasaktan apo. May pako pala, matigas na bagay. O, wala ha.
Oh.
Pero masasaktan ka rito kasi hawak mo siya. Na?
Mm.
Ayan ha.
Kaya naniwala kagad ako nung pinapanood ko kayo eh.
Ah, ganun ba?
Mm.
Salamat sir sa mga panonood mo sa video ko.
Mm.
Okay, pikit. Pikit. Wala. Yan po yung sakit doktor. Alam mo, pinipig ako. Wala. O, ito yung laman lupa po. Medyo umano lang to sir. O, yan o.
Oh, aray, aray, aray.
Yan po yung laman lupa. Kape lang yan sir ha.
Oh, aray, aray, aray.
O, ito naman ang kulam. Ito ng kulam. Mulat, mulat, mulat. Ito, sakit doktor. Laman lupa. Kulam. Ah, palipadangin. Sorry. Palipadangin. O, tinan mo ha. O. <clears throat> Bakit dito sumasakit, di ba?
Aray, aray. Aray, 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 aray.
Satur, arepo, teneta, pararatas.
Aray, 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 aray.
Puh! Tatanggalin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo na ha.
Aray, opo.
Tatanggalin mo na. O sige, isang kamay mula sa ulo pababa. Pag ganun, sige, sige, baklas, baklas.
Aray, aray.
Baklas.
Aray, aray, aray.
Gagaling na to ha.
Aray, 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 opo.
Gagaling na. Sagot. Gagaling na. O sige, baklas, baklas. Ganyan, ganyan lang, ganyan lang. Sige, baklas, baklas. Gagaling ka na, Neng, no? No, Neng? Gagaling ka na, no?
Aray, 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 aray.
Sige. Tanggalin mo lahat yan ha. Tatanggalin mo lahat.
Ah, opo, opo.
O, sige, baklas. Babae ito, babae. Sige, baklas, baklas. Kunti pa, kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang. Rexum. Puh!
Sige, baklasin mo ha. Baklasin mo.
Opo.
O, sige, baklas, baklas. Gagaling na yan.
Opo, opo.
Gagaling na yan. O, sige, sige. Tanggal, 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 tanggal. Tanggal, tanggal pa. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Sige.
Aray!
Walang iya kayo, kulang pa ng kulang, pati bata, inano nyo. Sige pa, dahil lang sa mga magulang, eh, kakanain nyo yung anak. Sige, gagaling na.
Aray! Opo, opo.
Sige, sige.
Sa palagay akong tubig te.
Sige pa. Gagaling, galing na itong bata, gagaling na ha.
Iinom po.
Opo, opo,
Tapos asin po,
Sige.
opo.
palagyan niyo lang ng konti.
Inggit galit.
Oh, galit.
Nainggit, nagagalit kayo. Ha? Sa asawa.
Opo.
Sa mag-asawa.
Oh. Opo, opo.
Nagagalit ka. Sige, sige. Tanggalin mo lahat yan ha. Ayoko inaano nyo yung mga, ano, mga tao dito sa Olongapo ha.
Opo, opo.
Kilala mo ko hindi? O hindi mo ako kilala, pero itong lalaking to, pinapanood yung video ko.
Hindi po.
O ako si Apo Chalyn, taga Zambales, ayoko inaano yung mga taga Olongapo ha.
Opo, opo, opo.
Ha? O ngayon, kilala mo na ako.
Opo. Opo, opo.
O may tanong lang ako, babae ka, lalaki? Ah,
Babae po, babae.
Konti lang po.
babae ka. Walang yakang babae ka. Tinanong lang kita kung talagang kumpirmado, babae ka talaga. Sige, tatanggalin mo na.
Opo. Tanggal na po, tanggal na po.
Tatanggalin mo na. O, tanggalin mo lahat yan.
Wala na po.
Nasaan ka ba? Saan
Tapos may tumbler kayo, te.
Oh.
lugar ka ngayon?
Tumbler.
Sa bundok, sa bundok.
Nasa bundok ka ngayon? Ha? Saan bundok?
Opo, opo.
Palagay din po ng tubig, yung iniinom din po.
Saan?
Bataan, Bataan.
O, nasa Bataan.
Opo.
Bakit ba inano mo tong bata? Imbis na yung magulang tinira mo, bata tinira mo. Ah, maingay.
Maingay, maingay po.
Maingay yung bata.
Opo, opo.
Kaya, kinana mo na.
Opo, opo.
Ah, walang iya ka, nasa bundok ka ngayon ng Bataan. Nandun ka ba ngayon?
Wala po.
Ah, wag mo ko niloloko.
Opo, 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 opo.
Kasasabi mo lang. Nandun ka. O, tanggalin mo lahat yan.
Opo, opo. Wala na po, wala na.
Wala na? Ah, kunti pa.
Opo.
Kunti pa.
Wala na po.
Kunti pa, meron pa ako nakikita. Ikaw lang kumulam dito?
Wala na po, opo, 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 opo.
Ikaw lang? Walang iba?
Wala na po, wala na po.
Wala na.
Opo.
Sige, sige. Tanggal, tanggalin mo yan, hayop ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Huwag mo inaano yung bata, bata yan eh.
Opo, opo.
Kung gusto mo ako, birahin mo. Kaya mo ako?
Oh, hindi po, hindi po.
Hindi pala eh, bakit ganyan ginagawa mo sa bata? Ah, biro mo, nagpunta lang ng Bataan, tinira mo na.
Sorry po, sorry.
Sige ba?
Wala na po, wala na po.
Ano meron pa, kunti pa? Tanggalin mo lahat yan.
Wala na po, wala na po.
Ibabalik ko kung ano nilagay mo sa bata, ha?
Wala na po.
Nagkakaintindihan?
Opo, opo, opo.
Uulitin ko, babae, lalaki.
Babae.
Babae ka. Sige, baklas, baklas. <coughs> Walang iya ka, ha? Magkasubukan tayo ngayon. Sige ba, paano ka harap sa ating Amang Dakila kung ganyan ginagawa niyo sa tao?
Opo.
Ha? Gagaling ngayon yung bata, ha? Pag alis ko, magaling na, ha?
Opo, opo. Opo, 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 opo.
Sige, ayusin mo.
Sige ba?
Wala na po.
Sige ba, kundi na lang. Kung ano yung pinagagawa niyo sa bata, tira kayo ng tira. Sige ba? Marami ka na pinahirapan?
Wala po, wala po.
Ito lang.
Opo, opo, opo.
Ah, ulitin ko, ba't inano mo yung bata? Dahil maingay.
Maingay po, maingay po. Opo.
Tapos kinana mo na.
Opo.
Ah, dahil lang sa maingay siya.
Opo.
O, ibabalik ko sa'yo.
Opo, opo, opo.
O, konti na lang, konti na lang. Pasensyahan tayo.
Langgam.
Hayop kayo mga mangkukulam kayo. Pero mo bata, kinana mo, maingay lang. Tapos may galit ka. O, kunti na lang, kunti na lang. Babalik ko sa'yo nilagay mo, ha?
Opo, opo, opo.
Ha?
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, nibalik mo, inilagay sa bata, sa ni Patrice, Sakmek.
Oh.
Ano? Pangalan nito?
Danilo Tamoro Jr. po.
O, kinulam yung bata, ha, dahil maingay.
Danilo.
Nasa ano daw ngayon? Bataan siya ngayon.
Bataan nga po. Ito kasi mga bata din.
Pangalan ulit? Danilo.
Danilo Tamoro Jr.
Sa ngalan ni Jesus, Danilo, balik sa katawan mo. Sir, sir, sir. Sir, sir. Tubig, tubig. Sir, upo ka lang. Upo. Sige, sige, inumin mo. May tatanong ako bago mo pagkatas mo inumin yan. Bitawan mo na po siya. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Kahit isa? O ma'am, patunay ha. Tatanungin ko, ito po si kuya. Alam mo mga sinabi mo?
Hindi po.
May nabanggit ka na nasa Bataan ka ngayon, nasa bundok. Alam mo yon?
Yes.
Sir ha, pumasok ha, mama, pumasok yung mangkukulam.
Sabi ko sa'yo.
Hello. Okay, tapos ma'am, sir, painumin siya. Damihan. Ikaw na magbibigay.
Ito, no?
Tapos, ito tumbler. Dito na po siya iinom ha. Wag pa ubusin. Ma'am, pagka hanggang dito na lang, refill.
Oh.
Refill lang. Okay na yung bata.
Salamat.
Okay, tapos bigyan ko siya ng to, wag mo alisin muna sa bata to kahit isang linggo. Pagka okay na okay na talaga siya, itabi nyo lang at iano sa bata kung sakali may ano. Shout out sa lahat. Nandito ako sa Olongapo City. Ito po, ang kumulam nasa Bataan. Ngayon po nandun daw siya at yung nga ho, dahil daw maingay yung bata, kinulam niya. Na kumbaga, siyempre bata ho yan, talagang natural na magingay. Kaya lang po hindi natin papayagan yung mga ganyan. Pumasok po kay kuya, tatanungin ko po ulit si kuya. Sir, alam mo mga binanggit mo. Ibig sabihin ma'am, pumasok at ako nang bahala doon. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa Sa September 25, nasa ano po ako, Bacolod. Naka-ready na po yung plane ticket namin at marami tayong gamutan doon. Shout out sa ano, kay Yesua Masia, Melo Ligario, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, at sa mga Team Supremo, kay Brother Carl, malapit ka na maging apo. Congrats, malapit na. Ako magbabasbas, sasabihin ko sa iyo kung kailan. Maraming salamat. Puh!